Mabilis ang paggawa ng kamote. Naglaga ako ng, binoil ko muna yung kamote. Ayan, nalinisan ko na yan. Habang naglalaga ako, gumawa ako ng butter. Nilagyan ko ng butter, nilagyan ko ng Nestle cream, at condensed milk. Maglalagay tayo dyan ng condensed milk. Halo-haluin muna natin. Ayan. Mabilisan lang yan. Ito yung condensed milk natin. Ano, tinansya ko lang kung gaano katamis yung gusto ko. Bahala na kayo kung gusto niyo pa magdagdag ng sugar. Ayan. Then, halu-haluin natin yan. Ayan. Hanggang sa maano natin yung mamix natin lahat ng ingredients na nilagay natin. So, ayan. Then, after nyan, ito na yung kalalabasan niya. Tuloy-tuloy lang sa paghahalo. Tuloy-tuloy lang. Binilisan ko lang yung pag-video na kasi mabilisan lang tayo, no? Then, ayan. Then, minash ko na nga pala yung potato na nilaga natin kanina. Ayan siya. Then, ilalagay na natin siya sa niluluto natin. Ayan. Ayan siya. Diba? Ang sarap niya, guys. Tinikman ko, ang sarap niya. So, ayan na siya. Nilagay na natin siya sa, ano din, may pagbibigyan tayo. So, ayan. Nilagay natin sa Tupperware. Then, ito nga pala yung kumuha tayo kanina ng sauce. At nilagyan natin ng peanuts. Dinurog-durog ko lang yung peanuts. After nyan, nilagay natin. Yan yung pinaka-toppings natin sa ibabaw, guys. Ayan. Nung malamig na yung ginawa natin kamote, yan, nilagay ko na yung toppings natin. Instead na cheese, kasi wala tayong cheese. So, naisipan ko, may peanut naman tayo. Kaya, ayan. Peanuts ang ilagay natin pag wala tayong cheese. So, ayan siya, guys. At ito nga palang, lang palang ingredients.